Ganito lang pala magtrabaho si Algo, guys. Kaya pala hindi binuboost ng Algo yung account mo dahil hindi mo tinatapos ang video ko. Dapat tapusin mo muna ang video ko bago ka mag-comment at mag-react para i-boost ka ng Algo. O, di ba ang tamis magsalita? Hindi mo alam, niloloko ka na lang pala niya. Oy, naisip niya bigla yung ex niya. Tapos syempre, ikaw naman na nanonood, naniwala ka rin. Dahil nga maliit lang yung views mo. Lalo na kung malaki na ang bahay yung uh, nagsabi sa'yo ng ganyan, mas lalong naniwala ka na. Kaya ang ginawa mo, tinapos mo yung video na pagkahaba-haba na kahit palabag sa kalooban mo. Dahil nga gusto mong i-boost ka ng algo, di ba? So sa tingin mo, sino ang ibuboost ng algo? Sino nga ba ang may-ari ng video? Siya. Kaya siya ang ibuboost ng algo at hindi ikaw. Alam nyo guys, ibuboost lang tayo ng algo kapag marami na ang nagkagusto sa mga content natin. Kaya ang gawin mo, uh, mag-focus ka sa paggawa ng mga uh, original content, yung alam mo nga makaka-relate yung mga audience mo sa'yo. Yung may mapupulot silang aral sa mga video mo. Yung uh, matutuwa sila or yung ma-entertain sila. At kapag dumami na yung uh, nagkakagusto sa mga content mo, doon ka na ibuboost ng algo or ipapakalat na niya yung mga video mo sa wider audience.